Muling binigyan diin ng pamahalaan ang kahalagahan ng isinusulong na P U V Modernization Program. At ayon sa L T F R B, halos isang daang porsyento na ng public utility vehicles ang nakonsolidate na sa Metro Manila. Si Alan Francisco sa detalye.
Higit ninety-seven percent na ng mga nagparehistrong public utility jeepney units ang consolidated na sa Metro Manila nitong nakaraang taon. Ayon yan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B sa nangyaring press briefing sa Malacanang hinggil sa P U V Modernization Program. Ibig sabihin, ayon sa mga transport officials, mayroong sapat na bilang ng mga sakyan ang maaring magamit ng riding public matapos ang seventy percent na transport franchises ang nakonsolidate sa buong bansa.
I- I'd like to um, go beyond po dun sa seventy thirty percent because we have to consider if yung seventy percent would already be sufficient. For I- I'm speaking for N C R po.
Nilinaw naman ni Office of Transportation Cooperatives Chairperson Jesus Ferdinand Ortega na batid ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang totoong sitwasyon sa sinusulong na P U V modernization.
Utos ni Secretary Bautista, we should be transparent in all the information that we have to give, at ginawa po namin yon. Nung umupo kami sa harap ng Pangulo, kitang-kita po namin sa kanyang demeanor, sa kanyang mata, the confidence tungkol sa programa. He knows the numbers, he knows about the program, and he was very confident in saying, hindi na tayo mag-extend. And he was still saying sa dulo, tulungan pa natin ang ating mga uh, drivers, mga kooperatiba to improve further yung programa. At sinabi rin po niya, kailangan na natin to ibigay sa ating mga mananakay, sa mga commuters. So yung tungkol po na misleading or anything negative, wala po, hindi po yung nangyari.
Muling binigyang diin ng pamahalaan na higit na makikinabang ang lahat sa P U V modernization, kabilang na ang mga pasahero at maging ang mga driver.
We already notified the various L G Us to be prepared, and the M M D A itself is, um, preparing for any eventuality tomorrow.
Nagbibigay rin ng tulong ang gobyerno sa mga tsuper at operator na bigong magpa-consolidate ng kanilang prangkisa sa ilalim ng P U V modernization, tulad ng Entrepreneur Program ng DOLE at ang Tsuper Scholar ng TESDA. Handa rin ang gobyerno sa napipintong protesta ng ilang transport groups bilang pagtutol sa modernization program. Sabi ni M M D A Chairperson Romando Artes, dalawang transport groups lang ito at sakaling may disruption o maaabalang pasahero, handa silang tumugon.
We will make sure, uh, tulad ng dati, na ma-minimize yung pong discomfort at dis-, uh, inconvenience sa ating mga mananakay.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.